Kasi dapat maano ang ano.
Ayun yan, sabi ko nga. Kasi nahiling ko nung dyan kay John. Pero may dala niya akong burat si Pay Julio.
Hindi po, ini yan. Ini, tiko muna yan.
Ako kaya, tikyod lang ang bigas ko.
Dapat may na, ano mo yan.
Ano mo unahin mo, partner?
Hindi ka na naman sa
Tanganing ini, maglumoy na. Maglakaw ka na naman,
Diyan ang trono. Ah, diyan pala ang trono.
Ano na, isulat na na.
Ini.
Kapot na mo ito, oh.
Dai na binubutas ang lugon.
Matagas talaga.
Naging okay na si nanay, oh.
Ini tayo, pig-ano ko lang sa inyo. Tanganing, mas paano?
Opo.
Igwa kita ning ano sa inyo.
Dahil kay Quantumin.
Ini po, tabang po kang Quantumin Plus. Ini po. So, may tubig, si tubig yung gatay, tanganing sabay-sabay. Ano, kulang pa yan kasi mga duwang arog kani ang iinomon. Nanay, pag-arog
Digdi ka na sa dakula, ate, kaysa digdi.
Dakula, mas tipid.
Mas tipid. Pero mas tipid pag magpapamember ka. Na siya talaga ang gagamit
Si magtugang kino.
Siya na po kaya, duwa na po yan. Duwa ng par.
Pwede ka man mag-ano ka.
Opo.
Mamaya yung problema ko, magsarabay kamo.
Opo, walang problema.
Iyo po ini ang Iyo po ni ang dawa inaarog ka, nakangirot ka.
Tarabangan yan eh.
Ayan.
O, kung arog kang tindahan.
Pag tindahan po, Nag-barbecue ka dyan, tapos pag otro ano, yung nag-barbecue man, mura sagot ka na.
Arog ka kang tindahan.
Nakamisahod ka na tayo. Iyan po, dai man. Mayong halong, ano, pangkompetensya.
Hindi po, dai.
Dawa ika, da, digdi na.
Maugma lugod po yan.
Iyo.
Maugma lugod po, ito inarog ko yun. Dahil si pigtatrabaho mo, may income siya.
Ano man yan. Pataas ba kung pababa?
Less na po yan ang trabaho niya. Nahulugan, less na yung trabaho. Hanap na naman ko ng iba na mag-arog sako.
Tapos kung may papaanuhan ka man ibang lugar, Siya din ang aanuhan.
Masunod kamo. Oh, pila-pila.
Pero mas the best, adalon talaga nindo.
Eh,
Adalon na nindo kung paano gamiton.
Iba-iba na lang kita doon sa Regent Hotel. <laughs> Pag pinapaapod kita.
Ano?
Ay, laya, ini mga aki na yun.
Puro na ngani kamo duman.
Ang ano lang kaya ang pang-registration, ay ang pang ano.
Ako nga, ti kinaya ko.
Di ka na mag-isip ka na. Hindi, imagine mo na.
Mapano ka lang, mapa-order ka lang, pwede man.
Nag 200,000 yan, ikaw, yan lang ito.
Aram ko lang kadto na yaon ka. Duman ako nagdalagan.
Bigla ko kaya naisip dito kasi nga si Pay Julio nahihiling ko. Sabi ko, "Ano na pala niya ako si Pay Julio?" Tapos pirming burat.
Si Tess, ano, iyo man ang ano kay Tess? Iba man tong ibo ni Tess. Ano man kaya?
Iyo man si Ate Tess, tugang niya, iyo. Iyo man, kaso ang ano niya ngunyan.
Si Manay Tess po, si Manay Tess, ako nagbugtak, ako naglaog kayan. Kasi katong panahon na ito, 2017, may mayuma yan.
Iba niya yan kadto.
Ang mayuma kayan, Limang cyst sa matres.
sa opisina.
Pag dinudugo yan, as in dugo talaga yan, sambulanon yan. Dugo kayan, naghihiraro pa yan. Dugo kayan.
Iyo talaga ang dugo.
Arog po yan kayan. Yun lang po yan. Pero ano, pag arabot tayo sa SM, makakarakan, manok na naman. I love